Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Palapit na ang Bagyong Uwan dito sa Bicol Region. At naandito kami ngayon sa uh, Sitawan, dito sa school. At meron kaming gagawain na paraan para mabawasan yung pinsala ng malakas na hangin dito sa aming sitawan. Ayan, kasama nga pala natin ngayon mga katropa itong aking pinsan na si Tito Purot. Ayan, at kasama din namin yung mga bata. Ayan, yung anak niya. At nandito naman yung dalawa kong makulit. Malapit na naming matapos na tanggalin o bunutin itong mga poste na ginagapangan ng mga sitaw. Nandun na si Kapurot sa dulo. At kanya nang binubunot yung ibang mga poste doon. Pinapahapay na. Yan mga katropa, ang aming uh, paraan na ginawa para kahit papaano ay malimitahan ang pinsala mula sa malakas na hangin ng Bagyong Uwan. Ayan. So, sa ganitong paraan mga katropa, kahit papaano makaka-recover itong mga sitaw. Paglipas ng bagyo, itatayo namin ito ulit. Kung may madamage man, kaunti lang. Kaysa naman sa nakatayo, lantad na lantad sa hangin, talagang mararadas o mapupudpud itong mga dahon at balik yan. Yung mga bagay na yan at yung mga dahon, ubos yan. So kapag nakatumba, kahit papaano ay limitado ang madadamage. May madamage man na kaunti sa pagtumba, kahit papaano ay makaka-recover yan pag itinayo natin. Ito nga palang mga papaya mga katropa, ay mapuputol din ito ng malakas na hangin. Kaya naman ang gagawain na namin ay puputulin na namin dito. Dito banda. At kukuhain na namin ang mga bunga. Hmm. Ayan mga katropa, yung mga bunga ng papaya na nakuha namin. At ito ay ipapamigay na lang namin sa mga kapitbahay para hindi naman masayang. So yan ang update dito mga katropa sa gulayan sa paaralan. Happy farming mga katropa. Mag-ingat po tayo at magdasal na tayo ay iligtas sa paparating na Bagyong Uwan. Happy farming mga katropa. Bye bye po.